Hello, good day. This is Jade from Kustods Chicken Breeding Farm at ang video na to ay tungkol sa paggawa ng bagong linyadang manok. Okay, so very interesting ito kasi gagawa tayo ng bagong linyadang manok, no? So, at kayo din, no? Ito yung magiging basis nyo, kumbaga. Okay? So, bago ako magsimula, sabihin ko lang pala ha, na wala akong pinapatamaan sa mga videos ko, okay? So, gusto ko lang mag-explain about sa mga bagay-bagay, no? Lalo na kapag pinopost or kino-comment siya sa aking sa aking page, right? So, syempre, yung iba, uh, nagko-comment dyan, syempre, sinasabay-sabayan din natin ng konti, but I don't know what you're talking, busy ako sa sa duties, okay? So, anyway, uh, let's say gusto mong gumawa ng breed ng manok or gusto mong gumawa ng linyada ng manok mo. Uh, for example, hindi ka satisfied, uh, let's say ako, okay, ito na, example natin, hindi ako satisfied sa Black Australorps na nakikita ngayon sa locality. So gusto kong gumawa ng improved na Australorps na better ba. So, na-notice ko before sa Australorps ko, merong maliliit, medyo maliit, merong malaki, tsaka malakas yung resistensya. So if gusto kong i-improve yung linyada ng Australorps ko, no, magiging Australorp, uh, Black Australorps Custods line siya, maggagawa ako ng criteria, no? Criteria para sa aking Australorp. So gusto ko malaki sila at gusto ko uh, magaling silang umitlog at malakas ang kanilang resistensya. So anong gagawin ko? So madami akong hens, ang kailangan mong gawin is uh, piliin ko yung sino pinakamalapit doon sa target ko, right? So piliin ko yung hens na pinakamalaki, okay? So yung hens na pinakamalakas umitlog, okay? Tsaka yung malakas yung resistensya. Tapos sa kanilang anak, no? Pipilian ko na naman ulit, okay? So sa egg table egg production, basically ang gagawin dyan is i-record yung kanilang egg production all throughout the year, no? So yeah, yun yung yun yung mahirap dun sa pag-develop ng mga uh, malakas umitlog na manok kasi kailangan mo talagang i-record ang kanilang egg production. So, yun, yun po yung mga kailangan kong gawin sa aking Black Australorps. So, kasi gusto kong i-develop yung Black Australorp, no? Kasi may ibang medyo pangit yung performance, hindi masyadong malaki, hindi malakas umitlog, o hindi malakas ang resistensya. Okay? So, yun yung sa paggawa ng, ng linyada, no? Gusto mo gumawa ng linyada mo, so, magsiselection ka sa pure breed mo. Wala kang in-incorporate na lahi. Though, pwede ka mag-incorporate ng lahi. Okay? For example, gusto mo ng ibang kulay ng black ng Australorps, no? So, gusto mong maging puti yung Australorp mo. So, mag-infuse ka ng puti na manok, no? Preferably, yung uh, dominant uh, gene, dominant white yung dala. Kasi pag infuse mo ng puti sa Black Australorp mo, malaki ang tsansa na may lalabas talaga na puti if hindi lahat puti, no? After nun, i-breed mo sila balik sa Australorp, piliin mo yung pinaka malapit sa target mo na itsura always.
Okay? Ngayon, if gusto mong gumawa ng bagong breed ng manok or bagong strain ng manok, uh, let's say ang target mo is malakas siya umitlog, no? three hundred eggs per year. Tapos, yung weight ng manok mo is around three kilograms. three kilograms yung hen. Tapos, P C O M siya, no? Tapos, malakas ang resistensya. Tapos, makapal ang shell. Okay? So, maghahanap ka ng mga breeds na malapit dun sa target mo na criteria, no? Or na standard mo, kumbaga, or goal mo sa bago mong breed. So, anong mga gamitin mo na breeds? Let's say, for exa-, for example, pwede kang gagamit ng, pwede kang gagamit dun ng your DekalbBrown. Though medyo mahirap siya, no? Pwede kang gamit ng DekalbBrown mo, i-cross mo dun sa, tawag nito, i-cross mo siya sa Indio Gigante, okay? So, pag cross mo sa Indio Gigante, ang gusto mong gawin is, gusto mong ma-improve talaga siya, no? Doon sa sinabi mo kanina, three hundred kilogram, ah, three hundred eggs per year. So, ang pwede mong gawin is, yung anak na F one, pwede mong i-breed with each other. Mag-i-inbreed ka, okay? So, ang gamitin mo doon sa kanila is yung pinaka malaki, saka yung malakas mangitlog. Then, pag inbreed mo ng mga F one, la-, may lalabas na F two, right? Doon sa F two, maghahanap ka ng pinakamalaki, pico, malakas ang resistensya, makapal ang shell, tsaka almost malapit sa three hundred eggs per year ang egg production niya. After niyan, tsaka ka naman ulit mag dadagdag ka naman ng extra na dugo based dun sa kulang sa iyong manok. So if, gusto, if na-attain mo na ang three kilograms na weight, pero hindi mo pa na-attain yung egg production, magdadagdag ka ng blood ng malakas umitlog, no? Let's say, another dose of, uh, DekalbBrown, no? So, yun naman ang gagawin mo. And then, hanggang maabot mo yung goal mo. Okay? So, I hope nag-gets nyo siya. Mas maganda kung may drawing, no? Pero, ayokong mag-effort. Okay? So, yun. Yun ang mga pwede mong gawin. Okay? So, ako sa farm, naisipan ko to kasi may bago kaming uh, linyada, no? Bagong linyada na ayaw pang i-post ng partner ko. Okay? So, ang bago naming linyada ay sobrang ganda talaga. Super duper ganda. Na-amaze ako nung sinend niya sa akin yung picture. Kasi ang nangyari is, hindi ko na kayang i-sustain yung project kasi kapag gumawa kasi ng linyada, mahal, no? Especially if sa table egg, if sa egg production na na yung ino-observe mo. Kasi ilang kailangan mo kasing i-observe yung one year niya na performance, no? O kahit six months lang naman na performance, so matagal siya, right? So itong aming project is medyo mamahalin yung manok na ginagamit. So ang, gina- ang ginawa ko is, gusto ko mag-focus sa aking upgraded natives. And ang ginawa ko, pinasa ko sa kaibigan ko.
Yung, uh, yung linyada, yung aking project for how many years, no? Tapos sabi ko sa kanya, dalawang generations pa, lalabas na yung sobrang ganda na manok natin, sabi ko sa kanya. But, nung sinend niya sa akin ang picture kanina, yun na talaga yung lumabas, no? Yung akala ko two generations pa ng back crossing. Pero ang nangyari is, one generation pa lang, na-attain na namin yung sobrang gandang manok. So, aabangan nyo yan in the next few uh, months, no? Kasi baka mag-kuwan siya, no? Baka hopefully mag uh, maganda yung market nun. Kasi sobrang ganda talaga nung produkto. Okay? So, kayo pwede kayong gumawa. Pwede kayong gumawa ng naked neck na micro, bantam, okay? So, plano ko lang kasi gawin, gawa, gawin yan. Tsaka, pwede kayong gumawa ng uh, DeKalb, uh, Barred Plymouth Rock Cross, okay? So, na uh, mas na-develop na siya, nag-breed through na siya, okay? Kasi, bago mo tawagin na pure yung manok mo or linyada mo na talaga siya, dapat nag-breed through siya. So, ano ibig sabihin na nag-breed through? Ibig sabihin, yung nanay tsaka tatay, kamukha nung anak, pareha ang performance. Okay? So, if ang nanay kayang mangitlog ng around three hundred eggs per year at ang itsura niya ay nakapicom siya, kulay pula or kulay darag, tapos three kilograms din siya. So, ang anak, ganun din ang performance. three hundred eggs per year, three kilograms, pico, malakas ang resistensya. Ibig sabihin, pare-pareha talaga. Diba? Tingnan mo yung mga, let's say, yung mga Sussex or yung mga uh, uh, Cochins, no? Na makita mong pare-pareha yung mga performance, yung mga Buff Orpingtons, diba? Kasi puro na sila, okay? Mga Rhode Island Reds, puro na sila. So, pare-pareha na ang itsura. Pare-pareha ang performance. Kaya nga tinatawag silang pure breeds. So, kung bagong linyada mo, dapat nag-produce siya ng the same itsura sa parents. Okay? So, yun. So, kung gusto mo, uh, pwede mo siyang tawagin based sa, pang- sa pangalan mo, right? So, let's say, um, Rhode Island Red, uh, Juan de la Cruz Line. Okay, so anong characteristics, characteristics nitong Rhode Island Red Juan de la Cruz Line? Pwede siyang sobrang pula, pero sobrang lakas umitlog. Okay, tsaka sobrang lakas ng resistensya. Okay, so pwede mo yung gawin. Depende yan sa'yo. So it's up to you para mag-set ka ng iyong criteria. Again, number one is meron kang criteria or standards mo. Ganito ang manok na gusto kong palabasin.
Okay? So, another example sa aking farm, meron akong project na uh, Silky Brahma. Ibig sabihin, Brahma yung tangkad, Brahma yung laki, Brahma yung itsura, Brahma lahat ang itsura, except yung feathers niya is pareha sa Silky. So, Silky Brahma siya. Ibig sabihin, fluffy siya, oh, fluffy siya, cuddly, maganda tingnan, parang pusa. Diba? Pero malaki, hindi yung maliit kasi wala pang malaki. So, kayang-kaya ko yung gawin. So, meron na ako dyan sa farm actually. Probably apat pa na back cross para maging sobrang ganda siya. Okay? So, it, it takes years to develop breeds, but it's, uh, tawag ito, uh, makahappy siya, no? Satisfying siya kung matapos mo na. Okay? Gaya ng Girom ko, very happy ako sa Girom ko kahit papano, kahit hindi ko pa sila mapadami that much, no? Hindi pa ganun ka homogeneous, pero in a way, uh, maganda na yung performance niya. Kaya ang ginagamit ko ngayon ng mga hens, most of them are Girom hybrids ko na. Okay? So, yung mga pure breeds ko hindi maganda. Pero yung kanilang mga anak, yun, sobrang ganda. Okay? So, again, pwede nyo gawin. Pwede nyo i-cross yung mga dekalb nyo, whatever you do. So, okay lang yan. No? Mga F two, F one nyo, pwede nyo yung gawin. And, pangawin nyo pangalanan. Later on, may, na, may narinig nga ako dyan. Pinapangalanan yung ano, yung cross ng uh, Rhode Island Red with Black Australorp. So, okay lang yan. Walang gawin, walang problema dyan. No? Yung ibang farms, pinapangalanan na Black, uh, Black Star, no? So, or ano po dyan, tawag nila? Uh, depende, depende. Sa inyo na yan. No? Pwede nyo pangalanan whatever you like. Ako, pinangalan ko man ako ng Girom, Balkin, Andrelin, di ba? Vultures, but uh, parang hindi pa yan familiar, hindi, hindi ko pa gusto yung vulture. Yeah, yung akin sa farm, undergoing development ko talaga ngayon is yung Balkin ko. So, on uh, uh, egg production monitoring sila. Yung Andrelin ko, ah, hinahayaan ko lang yun for the meantime kasi whatever they do, lahat ng kanilang anak sobrang ganda. Walang problema talaga. So, uh, hinahayaan ko na muna. Walang problema dun eh. Okay, so yun. You can do whatever you want. You can name your chickens whatever you want. Okay? Basta sa'yo yan. Okay? So, I hope this uh, helps, no? If may tanong kayo, just ask me. So, uh, anyway, good day. Manalo pa ako ng Dota. Bye!